Pinangalanan na mag-asawang Discaya ang mga mambabatas, mga taga-D P W H at iba pang opisyal na humingi umano ng kickback sa mga hinawakan nilang proyekto.
Sa bawat proyektong pampubliko gaya ng kalsada, tulay at flood control, milyon-milyon ang inilalabas na pera mula sa buwis ng mga tao. Ang mga proyektong ito ay dapat nakalaan para sa kaligtasan at kaginhawaan ng lahat. Ngunit lumabas sa isang pagdinig ng Senado na may mga kontraktor na nagsabing hindi lahat ng pera ay napupunta sa mismong proyekto. Sinasabi nilang malaking porsyento ng pondo ang napupunta umano sa ilang kongresista at opisyal ng gobyerno. Kung totoo ang mga pahayag na ito, ang tanong ngayon ay sino nga ba ang tunay na nakikinabang at sino ang naaagrabyado? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa Senado, lumantad ang mag-asawang Pacifico at Zara Discaya. Sila ang nagbigay ng detalyadong salaysay kung paano umano gumagana ang sistema ng suhulan sa ilang proyekto. Pinangalanan nila ang labing pitong kasalukuyan at dating kongresista, ilang district engineer, isang regional director, at maging ilang undersecretary ng D P W H. Ayon sa kanila, matapos silang manalo sa bidding, may mga opisyal na lalapit para manghingi ng bahagi mula sa pondo ng proyekto. Hindi maliit na halaga ang hinihingi. Ayon sa mag-asawang Discaya, umaabot ito mula sampu hanggang dalawampu't limang porsyento ng kabuuang halaga ng kontrata. Ang sistema ay cash, walang resibo, at madalas ay ipinapadaan lamang sa mga tauhan o chief of staff ng mga mambabatas. May hawak silang voucher at ledger kung saan nakatala ang petsa at ang taong tumanggap ng pera. Isang halimbawa na ibinahagi ng mag-asawa ay noong twenty twenty-two, lumapit daw ang isang project engineer para mangolekta ng pera na sinasabing para kay Congressman Roman Romulo. Makalipas ang ilang panahon, isang district engineer naman ang nagpakilala at nagsabing siya ang bagman ng parehong kongresista. Humingi pa siya ng tatlumpung porsyento na bahagi at ipinaliwanag na ito raw ay dahil ang pondo ay galing sa tinatawag na unprogrammed funds na may basbas mula sa itaas. Ipinakita rin ng testimonya kung gaano kalawak ang hatian. Base sa kalkulasyon ng Senate Blue Ribbon Committee, dalawampu't limang porsyento ng kabuuang proyekto ay napupunta umano sa Speaker ng Kamara at isa pang kongresista. May karagdagang limang porsyento na tinatawag na parking fee para sa mga kongresistang may hawak ng distrito. Anim na porsyento para sa Bids and Awards Committee, pitong porsyento para sa D P W H at pitong porsyento para sa buwis. Sa huli, tatlumpu't lima hanggang tatlumpu't walong porsyento lamang ng kabuuang pondo ang aktwal na nagagamit para sa mismong proyekto.
Kung isang milyong piso ang halaga ng isang proyekto, nasa tatlong daan at limampu hanggang tatlong daan at walumpung libo lamang ang natitira para gastusin sa mismong materyales at paggawa. Ang malaking tanong ay, paano makakagawa ng dekalidad na kalsada, tulay o flood control kung ganito kaliit ang budget na natitira? Ayon pa sa mag-asawa, may mga pagkakataon na ang mga kongresista mismo ang nagsasabi na aprobado mula sa mas mataas na opisyal ang mga pondo. May mga pagkakataon din na binabanggit ang pangalan ng speaker ng Kamara. Sa ilang okasyon, ikinuwento pa raw ng isang kongresista habang sila ay nagkikita na lahat ng kanyang fund request ay aprobado at pinapadaan sa ganitong sistema. Sa gitna ng lahat ng ito, iginiit ng mag-asawang Discaya na kahit maliit na ang natitirang pondo, sinisikap pa rin nilang tapusin ang proyekto. Ngunit malinaw na hindi ito sapat na paliwanag sa epekto ng sistemang ito dahil sa bandang huli, ang pinakaapektado ay ang taumbayan. Ang mga proyektong dapat sana ay matibay at pangmatagalan ay nagiging mahina at madaling masira. Matapos ilabas ng mag-asawang Discaya ang kanilang salaysay tungkol sa kickback, mas lumalim pa ang usapan sa Senado. Hindi lang basta tungkol sa porsyento ng pera ang naging tanong, kundi pati na rin kung paano nagiging totoo ang epekto nito sa mga proyekto. May senador na nagbigay ng halimbawa. Ang dapat daw na hukay para sa isang flood control project ay labing dalawang metro ang lalim. Ngunit sa aktwal na ginagawa, tatlong metro na lang ang hinuhukay. Kung ganito ang mangyayari, paano makakakontrol ng baha ang proyekto? Ito ang panganib kapag ang malaking bahagi ng pondo ay hindi na napupunta sa tamang gamit. Sa harap ng mga tanong, sinabi ni Pacifico Discaya na hindi nila hawak ang lahat ng proyekto. Aniya, sila ay kumikita na lang ng maliit na halaga para lang may maipagpatuloy na trabaho ang kanilang mga tauhan. Mas pinili raw nila na kumita ng kaunti kaysa mawalan ng proyekto at mawalan ng hanap buhay ang kanilang mga empleyado. Para sa kanila, barya-barya na lang ang naiuwi matapos ang lahat ng kaltas at suhol. Ngunit hindi nakaligtas ang mag-asawa sa mga duda ng mga senador. May ilan na nagsabing imposibleng dalawang porsyento o tatlong porsyento lang ang kanilang kinikita dahil sa dami ng kanilang ari-arian at sasakyan. Ang sagot ng mag-asawa, matagal na nilang pinaghirapan ang kanilang negosyo at umabot na sila ng mahigit dalawang dekada sa industriya. Sabi nila, ang mga gamit at sasakyan na meron sila ay bunga ng matagal na pagtatrabaho, hindi lang ng mga kasalukuyang proyekto.
Sa gitna ng investigasyon, isa pang issue ang lumabas. Na-freeze ang mga bank account ng mag-asawang Discaya kahit wala pa raw court order mula sa Anti-Money Laundering Council. Dahil dito, napilitan silang umutang sa ilang opisyal ng D P W H para maitawid ang kanilang operasyon. Umabot pa sa punto na may driver ng isang regional director ng D P W H na nagsauli ng pera, ngunit itinanggi naman ng naturang opisyal at sinabing hindi siya tumanggap ng anumang halaga mula sa mga Discaya. Kasama rin sa pagdinig ang ilang dating district engineer, katulad ni Henry Alcantara na mariing itinanggi ang mga akusasyon. Ayon sa kanya, hindi siya tumanggap ng pera mula sa mga Discaya at iisa lang daw ang proyekto na naibigay sa kanila noong nakaraang taon. Para kay Alcantara, walang basehan ang pahayag ng contractor. Sa kabilang banda, pinag-uusapan na rin kung maaari bang maging state witness ang mag-asawang Discaya. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, posible itong mangyari pero may kondisyon. Una, dapat hindi sila ang pinakamay kasalanan sa kaso. Pangalawa, kung meron silang perang nakuha na hindi para sa kanila, kailangan nila itong isauli sa estado bago sila mabigyan ng immunity. Dito pumapasok ang mas malaking tanong, hanggang saan nga ba talaga ang pananagutan ng mga contractor na tulad ng Discaya? Maaari ba silang ituring na saksi laban sa mga politiko? O bahagi rin sila ng problema? Sa huli, humiling ang mag-asawa ng proteksyon para sa kanilang pamilya matapos ang pagbubunyag na ginawa nila. Para sa kanila, hindi biro ang pagbitiw ng ganitong klase ng impormasyon, lalo na kung ang mga taong idinadawit ay makapangyarihan. Samantala, itinanggi naman ni House Speaker Martin Romualdez ang lahat ng akusasyon. Tinawag niya itong kasinungalingan, maling impormasyon at name-dropping lang. Giit niya, hindi siya kailanman tatanggap ng suhol at kung may gumamit ng kanyang pangalan para kumita, ang mga iyon daw ang dapat managot. Matapos ang mga naging pahayag ng mag-asawang Discaya, isa-isang lumabas ang reaksyon ng mga kongresista na pinangalanan nila. Para sa mga nabanggit, malinaw daw na hindi totoo ang mga alegasyon. Kaya marami sa kanila ang agad naglabas ng opisyal na pahayag at sinabing handa silang magsampa ng kaso laban sa mag-asawa. Isa sa mga unang nagsalita ay si Quezon City sixth District Representative Mary Vic Co-Pilar. Nagulat daw siya na nadamay ang kanyang pangalan. Ayon sa kanya, hindi niya kilala ang mag-asawa at hindi niya sila nakausap kailanman. Hindi rin daw siya nagpadala ng kahit sinong tao para makipagtransaksyon sa kanila. Kaya nagpasya siya na magsagawa ng masusing investigasyon mula sa kanyang opisina at magsasampa ng kaso para mapanagot ang mga Discaya sa pagdawit ng kanyang pangalan.
Sumunod ding nagbigay ng reaksyon si Marikina First District Representative Marcy Teodoro. Para sa kanya, malinaw daw na demolition job ang ginagawa laban sa kanya. Giit niya, wala siyang kinalaman sa anumang proyekto ng D P W H noong panahong binabanggit ng mag-asawa dahil hindi pa siya nakaupo bilang kongresista noon. Kaya pinag-aaralan na rin niya ang pagsasampa ng reklamo laban sa kanila. Itinanggi rin ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde ang mga paratang. Sinabi niya na hindi siya nakipagtransaksyon sa mga Discaya at wala siyang natanggap na pabor mula sa kanila. Aniya, lilinisin niya ang kanyang pangalan at hindi niya hahayaang manatili ang maling impormasyon na ipinakalat laban sa kanya. Mariin ding itinanggi ni Romblon Representative Eandro Jesus Madrona ang akusasyon. Ayon sa kanya, wala siyang proyekto na kinasangkutan ng mga Discaya. Narinig lang daw niya na may bidding ang kumpanya ng mag-asawa para sa ilang proyekto sa Romblon, pero wala siyang kinalaman dito. Maging si San Jose del Monte Mayor at dating Congresswoman Florida Robes ay nagsalita rin. Giit niya, hindi totoo ang ghost project na sinasabi. Dagdag pa niya, maayos at maipagmamalaki ang mga imprastruktura sa kanilang lungsod, kaya sasampahan daw niya ng kaso ang mag-asawa para linisin ang kanyang pangalan. Itinanggi rin ni Laguna Representative Benjie Agarao ang pahayag na humingi siya ng pera para sa mga proyekto sa kanyang distrito. Ayon sa kanya, kasinungalingan ito at magsasampa siya ng kaso laban sa mag-asawa para sa perjury at libelo. Katulad din ng iba, mariing itinanggi ni Quezon City third District Representative Reynante Arrogancia ang akusasyon. Nangako siya na ilalabas niya sa tamang oras ang ebidensyang magpapatunay na walang basehan ang mga paratang laban sa kanya. Ganito rin ang naging posisyon ni Caloocan third District Congressman Dean Asisio. Sabi niya, walang ghost project sa kanyang distrito at ang lahat ng proyekto ay hawak ng D P W H. Hindi raw siya tatanggap ng kasinungalingan at magsasampa rin siya ng kaso laban sa mag-asawang Discaya. Hindi rin nagpahuli ang ibang kongresista tulad nina Occidental Mindoro Representative Odie Tarriela at Quezon City fifth District Representative Patrick Michael Vargas. Pareho nilang sinabi na walang katotohanan ang mga paratang at nakatakda silang magsampa ng kaso laban sa mag-asawa. Maging sina Congressman Salcedo, Agap Party List Representative Nicole Briones at Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang Junior ay mariing itinanggi ang mga paratang. Para sa kanila, walang sapat na basehan ang mga sinabi ng mag-asawa at malinaw na paninira lamang ito.
Sa dami ng opisyal na naglabas ng pagtanggi, mas lalo lang lumaki ang tanong kung sino ang dapat paniwalaan. Kung ang halos lahat ng pinangalanan ay nagsasabing walang katotohanan ang pahayag ng mga Discaya, paano malalaman ng taumbayan kung ano ang totoo? At kung talagang may nangyaring suhulan, paano mapapatunayan ito kung wala namang malinaw na ebidensya maliban sa testimonya ng mag-asawa? Sa huli, malinaw na may dalawang panig na nagtutunggali dahil sinasabi ng mag-asawang Discaya na may suhulan habang mariing itinatanggi naman ito ng mga kongresista. Ang usapin ay hindi lang tungkol sa mga pangalan kundi pati na rin sa pera ng bayan. Kung ikaw ay nagbabayad ng buwis, ano ang mararamdaman mo kung malaman mong hindi lahat ng pera ay napupunta sa proyekto? I-share mo naman ang nararamdaman mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.